Oh, ito ang ating luluto ngayon, bangus. Wow, di ba? Bangus. Ito ang kanyang ingredients, kamatis, oh, luya, sibuyas, at talong with, okay, so wow. Oh, di ba? With kangkong. Ah, kangkong to. Oh, kangkong. With green sili. At yan, sinigang. Yan, magsigang tayo ngayon ng bangus. Ah, ginigisa na natin. Gigisa natin. Ito yung mga ingredients. Oh, diba? Kamatis, sibuyas, bawang at luya. Oh, yan na guys. Oh, wow. Ito na yung ating sigang. Bangus. Sarap. Wow. Sarap. Mm, sarap. Mm, sarap. Oh, yan na. Nilagay ko na yung, nagsabaw na ako. Nilagyan ko na ng sabaw. Ooh. With talong. Yan. Sarap ang aking sigang. Yan. Good morning. Oh, prito din tayo dito. Liempo. Prito tayo ng liempo. Baon ng mga bata, estudyante natin. Yan. Prito tayo. Mm, sarap. Oh, yan na guys. So, kumukulo ng ating sinigang na bangus. Oh, wow. Sarap. Mm. Sarap. Yan. Hindi kahit kain tayo maya-maya. Mm, sarap. Wow. Super sarap na siya guys. So, wow. Sarap na. Mm, sarap na yung aking bangus. Sinigang na bangus. Waiting ko pa. Yan. Pakuluan na mabuti para masarap. Wow, yan na oh. Malapit na maluto. Tikman na natin ang sarap. Bago natin ilagay yung kangkong at green sili, tik tikman na natin ang kanyang sabaw. Mm. Tikman na natin ang ating nilulutong sinigang na bangus. Wow. Ah, sarap. Wow. Perfect. Sarap ang aking luto. Oh, wow! Yan na yung green sili at kangkong. Oh, wow, sarap ng aking sinigang. Huli na kahit kain tayo. Mmm, sarap. Yan, perfect. Oh yan, naluto ng ating sinigang na bangus. So, huli na kahit kain na tayo. Yan, sarap. Mm.